Good morning, mga kakons! Ako nga pala si May at kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please do consider subscribing and comment down below. Tanong sa akin yung iba kong kabayan kung dito ba daw sa Hong Kong, ang isang katulong nagtatagal sa isang amo, that means ba daw na mabait sila amo? So para sa akin, yes, maaring ganun, maaring mabait sila amo, pero maaring si kabayan ay nakikisama lang din. Actually, yung mga amo natin guys, nakikisama din naman yan sila sa atin. Tayong lahat may kanya-kanyang pakikisama at pakikitungo na kailangan gawin, gampanan sa bawat isa. Hindi lahat ng pagkakataon na porke mabait si amo ay magtatagal si katulong. May mga time din kasi na kahit mabait si amo, kapag kasi katulong <laughs> naman ay ayaw niya talaga doon at hindi siya komportable, hindi talaga yan siya magtatagal. Okay, take note. Hindi porke mabait si amo ay magtatagal na si katulong. Tapos hindi naman porke hindi mabait si amo ay hindi na magtatagal si katulong. Kasi may iba naman na talagang nagtsatsaga lang silang makisama sa mga amo nila, eh, lalo pat may maraming obligasyon. Ako naman, so far, yung masasabi ko sa mga amo ko, pareho kami na nakikisama sa isa't isa. And ngayon, nag 1 year ako sa kanila, so far so good naman. So nasa sa atin guys ang pag-a-adjust. Hindi po yan porke mabait si amo or masama ang ugali ni amo. Malaking factor din yung mabait sila amo, ano? Nag-a-adjust din naman yan sila. Bagay-bagay din naman talaga na hindi tayo talaga magkakaintindihan ng bahay, especially sa mga gawain. May mga time na syempre si amo hindi maganda yung mood, kaya doon nag-uumpisa ang conflict. Hindi natin pwedeng iasa sa mga amo, hindi rin natin pwedeng sabihin na tayo na lang ang laging mag-adjust. Huwag kayong pakakampante porke mabait si amo ay magtatagal kayo dahil hindi natin alam yung daloy ng bawat araw na nangyayari sa loob ng bahay. May time talaga na parang tinatamad ka, <laughs> may time na parang aayaw ka na, hindi mo alam kung anong dahilan, may time na parang ang gulo ng isip mo, may mga chance na pwede kang magkaroon ng magandang opportunity dito, lalo na sa Hong Kong. So may time na makakapag-isip ka na ay parang gusto kong lumipat ng trabaho. So, ganon. So, hindi doesn't mean na mabait si amo ay magtatagal ka. Pero isa yun sa mga napakalaking factor guys na magtatagal ka talaga kapag ka si amo ay mabait sa'yo. And at the same time, ikaw din, magaling kang makitungo. Vice versa lang guys, kasi nga, lahat naman tayo may mga kanya-kanyang ugali. Lahat tayo may mga kanya-kanyang karakter na kailangan din natin i-adjust kasi hindi lahat ng pagkakataon okay tayo, di ba? Time na parang feeling natin bugnutin tayo, <laughs> tapos si amo good mood. So parang magtataka yan si amo, bakit kaya ganito yung ugali nitong taong to ngayon? Hindi naman pwedeng sila ang lagi mag-adjust sa atin guys. Una sa lahat, mas may karapatan sila talaga na, alam mo yung mag-attitude. <laughs> Tayo, may time din talaga nag-attitude tayo, pero wag nating masyadong i-level up kasi alam naman natin na tayo talaga ay kailangan magpakumbaba, ano? So wag natin iasa sa mga amo kung magtatagal ba tayo dito or ano, wag natin iasa sa kanila ang ganong bagay mga jay. Kailangan din natin makisama at the same time tayo sa goal natin para alam mo yung ba, may panghuhugutan tayo ng lakas para magtagal dito. Hangga't kaya mo, kayanin mo. As long as sinasahuran ka naman, go! Alam mo yung Lalo kapag may mga obligasyon tayo, mga day, hindi tayo pwedeng pa, alam mo yung pa, petiks-petiks. Ako may time na iniiyak ko na lang yung pagod ko. Minsan gusto kong i-show sa social media yung mga lungkot ko, yung mga kahinaan ko. <laughs> Tapos minsan parang naisip ko, parang ang OA naman, baka sabihin ng iba na ganito, ganyan. Alam mo yun? Natatakot din akong parang i-judge. Kaya minsan, nagpo-post ako ng mga drama-drama pag naiinis ako sa mga amo ko or something na sa sarili ko. Pero parang at the end of the day, nagsisisi ako. Kasi iniisip ko parang ang OA ko naman. Pero normal kasi sa atin ng mga tao na nakakaramdam tayo ng mga ganun. May mga time talaga na parang, alam mo yung feeling irritable tayo, feeling sad, feeling happy, mga ganun. Alam mo na yung emosyon ng tao pabago-bago. Lalo pag tumatanda na tayo, grabe yung mga hormones natin, mga day. So, experience ko yan sa ngayon. Pero so far, nakakayanan naman. Kaya sa mga gustong mag-abroad, kailangan guys, marunong kayong sumabay sa agos para magtagal kayo. Hindi porke mabait si amo or hindi mabait si amo, eh, idedepende mo na doon yung magiging kapalaran mo. So, hindi po yung ganon. Kaya, good luck sa mga gusto mag-abroad guys, and congrats dun sa mga tumagal na dito sa abroad. Bye-bye!